Mga kapakners, good day po sa inyong lahat. Matagal-tagal din po akong hindi nakapag-vlog mga kapakners dahil laging busy po sa hanap buhay mga kapakners. Kaya wala nang time na makapag-vlog dahil laging pagod. Masamang balita pala mga kapakners, yung mga alaga ko ay bininta ko na dahil 4 na araw na po silang hindi kumakain. Dahil nung naglinis yung pamangkin ko ng kanilang kulungan ay naiwan niya po yung walis tingting sa loob ng kulungan ng aking mga alaga. Kaya kinain po ng mga alaga ko yung walis tingting na naiwan niya. Kaya siguro hindi na kumakain yung mga alaga ko dahil natinik po sa lalamunan ng walis tingting. Kaya sayang talaga dahil yung isa sa kanila sana ay gagawin ko pang inahin. Yung gagawin kong inahin ay naglalandi na sana mga kapakners. Kaya sayang na sayang talaga. Nagpapasalamat sana ako dahil hindi po tinamaan ng sakit na hog cholera at ASF yung mga alaga ko. Pero sa walis tingting po ay hindi po sila nakaligtas mga kapakners. Kaya ibininta ko na lang mga kapakners para hindi naman po masayang yung gastos ko. Pero okay lang yan mga kapakners dahil ganyan talaga ang buhay. Bawi na lang po ako ulit sa susunod mga kapakners kapag magkaroon na po ulit ako ng puhunan. Kaya yan na po yung alaga ko mga kapakners, kinukuha na po ng buyer. Nahirapan din po sila sa pagbuhat kasi malaki talaga yung alaga ko kahit na 4 na araw na po hindi kumakain mga kapakners. Bale, nagkakaedad na po ng 6 months ang yung alaga ko mga kapakners. Kaya sobrang laki talaga. Mas naibenta ko sana sa tamang presyo yung alaga ko kung hindi lang po natinik sa lalamunan ng walis tingting. Dahil po sa 4 na araw na hindi sila kumakain ay nabawasan po yung laki nila. Kaya yan na po yung alaga ko. Medyo nangihina na po kasi 4 na araw na po hindi kumakain. Siguro sa susunod na taon na lang po ako mag-aalaga ng baboy mga kapakners. Dahil patuloy pa rin pong nananalasa ang sakit na ASF at hog cholera dito sa amin. Kaya sa mga manok ko na lang po na native ako magpo-focus para kahit papaano ay magkaroon pa rin po ako ng extra income na makakatulong sa akin sa aking araw-araw na pamumuhay mga kapakners. Mga kapakners, mag-iipon ulit ako para sa susunod na taon ay mayroon po akong puhunan para makapag-alaga ulit ako ng mga baboy. At mga kapakners, yan na po yung isa kong alaga na gagawin ko sanang inahin. Naglalandi na po sana yan kaso hindi na po kumakain ng 4 na araw. Malaki po talaga yung ibinawas sa kanyang katawan. Talagang pumayat talaga siya. Hindi ko akalain na mangyayari ito sa mga alaga ko. Excited pa naman sana ako sa gagawin kong inahin na yan.
Sayang talaga na ganyan po yung nangyari sa kanila. Akala ko dyan po ako makakabawi sa mga lugi ko. Pero mas lalo pa po akong nalugi. Pero okay lang, laban pa rin mga kapakners. Ganyan talaga ang buhay. Mga kapakners, sa mga manok na lang po muna ako magpo-focus. Dito ko na lang po muna ibubuhos yung lahat ng sipag ko sa pag-aalaga ng mga manok. Mas lalo ko pa pong pagigiyan na maparami sila mga kapakners. Para sa darating na December ay mas lalo po silang dumami at marami-rami din po yung maibenta ko. Dahil sa darating na December ay tumataas din po ang presyo ng mga manok. Kaya kahit papaano ay hindi po mawawala po yung extra income ko mga kapakners. Mga kapakners, sana po huwag po kayong magsawa sa pagsusuporta po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.